Madam!
Double date kayo, no? Ay, hello! Lagot ka talaga kay Alamat. Ka na lang dyan.
Yes,
Uy.
It's pang workout, right? Mag-workout ako.
Workout.
Daming lalaki dito, Be. Diyan yung mga jowa namin, no?
Hindi niya kasi alam kung paano yung mga outfitan ng workout eh. Kaya siguro hindi niya alam.
Grabe ka naman, Jay.
Uy, para kung naman sinasabi ang taba ni Yel.
Ikaw, nakita kita.
Naku, yari.
Kanino kayo nakatingin eh? Kung saan saan kayo tumitingin eh.
Ano ba yun? Wala.
Sa T V ako nakatingin Graham yun oh.
Nanonood kami, Graham.
Kita ko kayong dalawa!
Yaya tayo ni Madam Yel magmerienda. Pupunta tayo sa greenhouse at
Ba?
kupal ka.
Ba? Kupal.
Pagtitripan mo ako nakaraan ah.
Hindi. Eh nga, mag-sorry nga ako sa iyo eh.
Ina mo ah.
Mag-sorry nga ako sa iyo eh. Kasi si Ate El, pilit ako, pinipilit ako eh. Sabi ko, ayoko kasi magagalit ka sa akin.
Tsaka may atraso ka pa, yung kay Colin ah. Hindi ka nagpapaalam ah. Ano?
Wa, alam mo naman yun eh. Hindi ko naman gusto yun eh.
Hindi ko naman gusto yun. Ikaw, wala, alam mo, wala akong pakialam kung maging kayo ni Colin.
Kasi alam ko magagalit si Kuya Alamat eh.
Ang sinasabi ko, magpaalam ka.
Ayun nga eh, kaya nga gusto ko magpaalam muna siya. Sabi niya, takas na lang daw kami. Oh, wala naman, wala namang ginagawang masama eh.
Kupal, wala kang res wala respeto yung pinaggagawa mo ganyan eh.
Eh gusto ko nga magpaalam, siya nga lang yung tumatakas.
O tara.
Ba, sa greenhouse?
Sama mo ako, punta tayo.
Sama ko.
Ha?
Sama ko.
Sama ako.
Sama ko.
Bakit?
Gusto ko nang makita si Kulin eh.
Wow.
Ano?
O sige, tara.
Kaso, baka nandun si Kuya Alamat.
Wala, wala doon. Pero umayos ka. Ikaw, baka sabihin kinukonsinti kita, kupal ka, umayos ka.
Hindi, maayos naman ako eh. Kilala mo naman ako, maayos akong tao eh.
O sige, tara, punta tayo doon. Yan, ganyan ang gusto ko. O, magpapaalam ka, ako kasama mo.
Tsaka, alam mo,
Para pag tinanong ni Alamat, di sige, nagpaalam sa akin yan, boss.
pero, alam mo naman yun eh.
O, di ba?
Tara na, punta na lang tayo dun.
Tara, ikaw na.
Ako naman torpel.
Ikaw na.
Torpe din eh.
Ikaw, makapal mo nga mo eh.
Mukhang may sino yung lumabas dito.
Ha?
Mukhang si Kuya Alamat yung biglang lumabas. Uy, Ate Sam?
Ano yan?
Si Yel daw po.
Saan?
Han
Pori ka ba, si Yel?
Kayo?
hanap po niya ako si Yel eh.
Ba't magkasama kayo?
Eh, magme-merienda daw po kami ni, ano eh, Madam Yel eh.
Wow. Ah, sige, pasok kayo.
Tara.
Tara, tara.
Uy, ako, ako muna.
Oh, ikaw na nga eh.
Oo, oo, oo. Isa-isa lang, isa-isa lang. Ako mag-ano sa inyo.
Ikaw na nga eh. Ikaw na nga ano eh.
O, tuloy kayo, pasok.
Wala din sa Alamat, di ba?
Wala, wala. Ah, takot ka ba kay Alamat?
Oo.
Ay, pasok kayo. Pumuna kayo, tatawagin ko lang sa taas.
Tara.
Ayun sila ano, sila Andeng. Diyan lang kayo.
Uy!
Po kayo.
Uy, kilo, kilo.
Yel! Yel, may naghahanap sa'yo. Ibaba mo na rin si Colin.
Madam!
Double date kayo, no?
Uy, hindi.
Lagot ka talaga.
Madam!
Lagot ka talaga kay Alamat. Ay, hello. Lagot ka talaga kay Alamat.
Ba't nandito yan?
Lagot ka.
Ba't nandito kayo?
Ate, did you see my wallet?
Ha? Hindi.
Nasa taas, Jay.
Did you see my wallet?
Oo, nasa taas. Akyat ka na lang dyan.
Jay!
Yes,
Halika dito, Jay.
Uy.
Tara.
What's wrong with my clothes? It's pang workout, right? Mag-workout ako.
Workout.
Daming lalaki dito, be. Diyan yung mga jowa namin, no.
Hmm.
Oh, hindi ko naman kasalanan. Mag-workout lang ako.
Pumunta ka pa sa harap.
Magpalit ka na muna, Jay.
Magpalit ka na.
Magpalit ka Oo nga, magpalit ka muna.
Sige na, akyat na. Sa taas yung wallet mo.
Mo medyo ano.
Nasa taas.
Palit, palit, palit ka muna, Jay.
Yeah, yeah, yeah.
Palit ka muna.
Hindi niya kasi alam kung paano yung mga outfitan ng workout eh. Kaya siguro hindi niya alam.
Grabe ka naman, Jay.
Uy, parang kung naman sinasabi ang taba ni Yel.
Grabe ka naman, Jay.
Ay, no. Wala akong sinasabi. Sinabi ko lang na baka hindi niya kasi alam. Kasi hindi siya nag-workout, ganun.
Hindi, Jay. Grabe ka naman.
Hindi kasi may mga mga lalaki kasi, di ba?
Oo.
For safety
Oo.
Kinuha ko lang yung wallet ko.
din naman siguro.
And mag-workout na ako.
Pero nag, nag, nag-t-shirt ka man lang.
Oo, nag-t-shirt ka sa ano.
Tas,
Ate, mag-workout nga kasi ako.
Sige na, Jay. Oo. Mag, mag, oo, mag, bihis ka muna, tapos saka, ha, ah, oo, mag, palitan mo yan.
hayaan mo na, Yel. Hayaan mo na yan.
Oo.
Ay, dito na.
Ano ba ginagawa mo dito?
Ito ba yung meriendahin natin?
Uy, madam, saan magmerienda tayo?
Ikaw, nakita kita. Nakita kita.
Naku, yari.
Kanina kayo nakatingin eh. Kung saan saan kayo
Ano ba yun?
Kitang-kita
tumitingin eh.
Wala.
kita yung mata mo, ha?
Ano
Yung mata mo.
Naku, yari.
tinitignan?
Uy, kitang-kita yung ano,
Dito kami nakatingin sa T V, oh.
Alam mo na, alam mo
Kitang-kita.
t-shirt nyo.
na talaga, alam mo na.
Naku, lagot.
Sa T V ako nakatingin.
Nanonood kami, Graham, oh.
Sa T V, kitang-kita ko kayong dalawa!
Graham yan, oh.
Oh. Sabay pa kayo.
Graham yan, oh.
Lagot.
Saan may
Tignan mo.
Hindi.
Graham mo.
Graham, oh.
Hindi, hindi Graham.
Ano ba?
Paborito, alam mo na ang paborito.
Ako ba talaga sinasabihan mo, ha? Alam ko yan, alam ko yan, ano mo.
Sabay pa nga silang tumingin, di ba?
Kitang-kita.
Di ba kitang, oh, may video, may
Kitang-kita.
Graham yun eh.
video.
Uy, Tisam.
Kitang-kita.
Kitang-kita yung mata mo.
Ayoko na, nawala na ako ng gana, tara na ko din.
Uy, wala.
Uy, Tisam, kang ano dyan, uy.
Wala nang date. Wala ko, Lin.
May Graham yan eh. Uy, ayan,
Lagot kayo.
Graham lang naman yun.
oh. Uy, Tisam, ikaw.
Kita, Graham, nandito banda yung Graham?
Gra...
Ayun yung Graham, oh.
Sa gilid ba yung Greyhound?
Orange yung Graham.
Nasa gilid yung Greyhound?
Naku.
Alam nito.
Dito.
Wala na.
Sige.
Umuwi na kayo.